Please, tabang, tabang namin sa Villa del Rio Ono. Oh Baka yan, Cebu. sa ka sa tubig. Mamalihog ko. Contact, need me rescue, ASAP. Need me speedboat for rescue. Kaya grabing taasa na sa tubig. Guys. Daming mga bata. Kinahanglan dyan, may tabang. Palihog ko. Sa mga nakakita please naami sa Villa del Rio Uno, Bakayan, Cebu City makita na ni sa maps mamalihog ko tabang, senog tabang asap if possible kinami e duha kagag may bata diri, mamalihog ko mamalihog ko share Huwag pahibaw sa mga tao nga pwede na mo na-secure na okay. yung dana ni Ling Lang. Oh. Kinahanglan mo oh, yung bank, bisanun sa nga mulo tao. Palihog. Palihog ko. padamu tabang diri. padamu tabang diri, please. Nine pa, like, one one can reach us, Kuya.

Yes, kuya. G Grabe na dito kayo, guys. Wag palihog ko. Senog, Tabang, de Re, Villa del Rio, Uno. Bakayan, Cebu City. Please. kay Hapit na topong na gitsa o sa kabalay ang tubig. Napod, missed sa atbang. Lison sa sila. Palihog ko. Masod. Na, di ta kalangoy niya. Kerting la mo na. Namana na sila ladder or anything if ever namang gano'y rescue. Asa na ang tubig nila? Naabot na sa... Salamat pre, salamat pre. Bala pa, so far ang tubig almost na sa among second floor, pero karon okay pa mi. Pero once mo reach ni diri taas, we don't have time good, please. Send kid mag Nani sa Villa Rio Ono, Bakayan, Cebu City. Okay pa mi for now. May ganit kay eh, second floor among balay. Kampaliho ko lang ko niya abi. Basta sa. Kapi pre. Nana ni mga pampalutaw diri. Andam na namo. Kinahangla ng gyud tabang. Timaratol ha. Pag mana nila boy? Pag ko ni? Eh? Ha?